Kabila, kabila, kabila. Eh, huwag kang mag- malaglag ka dyan, ha? What's up guys, for today's video is nandito tayo sa rooftop guys kasi uh, dito lang muna tayo magbablog kasi maulan sa labas. So maulan sa labas guys, kaya ano, ngayon lang medyo uminit yung panahon kaya ayun. So ayan guys, antabayanan nyo guys yung aking uh, vlog kasama yung aking alagang makulit. Ayan. Ano tayo? Tulog ka na naman? Ha? Tulog ka na naman ulit? Tulog ka na lang ng tulog. Ha? Puro ka na lang tulog. Alak ka, sige. High blood ka niyan. Sige, bahala ka. Tulog ka ng tulog. Ma-high blood ka niyan. So ayun guys, tawagin natin si Tiwtiw guys. Tawagin natin, pauwiin natin. Oh, marunong siya maghugas ng paa niya. Oh, kasi sumasampa kasi sa ano eh, sa kama eh, kaya hugas paa muna. Parang bata. Oh, nakakaintindi naman. So ayan na guys, palapit na si Tiwtiw guys. Ayan guys, palapit na siya guys. Ayan na, ayan na. Ayan na siya guys, ayan na, ayan na. Ayan na. Bagal mo, saan ka galing? Ha? Saan ka galing? Ba't ang tagal mo? Ha? Ba't ang tagal mo? Ha? Ba't ang tagal mo? Saan ka galing? Ha? Saan ka galing? Umakyat ka doon at maghugas ka ng paa, ha? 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 Wala.
Akyat na doon, hugas ng paa. Akyat na doon, akyat na. Akyat. Akyat na doon, akyat na doon. Tagal mo ah. Halika na rito, halika na. Akyat na dito, akyat na. Bilisan mo, bilisan mo. Oh, bilisan mo, pasok na. Ay, mag magano ka ha. Maghugas ka ng paa ha, maghugas ka ng paa. Diretso doon sa ano. Oh, diretso doon, hugas ka ng paa doon. Halika na dito, Teo. Hugas ka na ng paa, Teo. Halika na. Teo, bilisan mo. Ay, siya. Halika dito, halika dito. Dali. Ito. Ito, ito, ito. Yan. Putik-putik sa labas, tapos diretso ka dun sa kama. Ayan. Gusto mo maligo? Ha? Gusto mo maligo? Pag galing sa labas, huwag pumunta dun sa kama agad, ha? Kabila, kabila, kabila. Yan. Ha? Doon sa ano? Doon sa upuan, doon sa upuan, doon sa upuan. Yan. Dito tayo ngayon sa rooftop ng aking bahay, guys. Ayan. So, hindi tayo maka-vlog. So, hindi tayo makapag-vlog sa labas, guys, kasi medyo maulan. Sobrang ulan, kaya dito na lang tayo sa bubong ng aking bahay. So, ayan. So, ayan guys, makikita nyo dito yung ano, overview ng bahay ko. Ayan. Ayan. Meron ditong konting overview. Ayan, ayan. Ayan.
So ayan guys, may mga tanim ako dito guys. Meron mga tanim dito na mga kalamansi. Ayan, namunga na. Ayan guys, oh. So ayan. Ayan. Mga okra guys, oh. Ayan. Meron na akong kamyas dito, ayan. Ayan yung aking alaga guys, oh. Aakyat. Ayan, ayan. Sige, sige. Akyat dito. Dali. Dali na. Hmm. Please. Dali na. Bilis. Akyat na. Bahala ka dyan. Dali. Ito na. Bilisan mo. Bilisan mo. So, ayan guys, oh. So, ayan, may mga views, view dito. Ayan. So, ayan guys, may tanim tayong malunggay dito. Hmm. Ayan na guys, yung alaga ko, ah. <laughs> Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na, ayan na. Nangalaga kong baliw. Oops. Hmm. Yan, umakyat yan siya dito guys. Ayan. Mamaya, hindi na yung marunong bumaba. Mamaya, hindi ka na marunong bumaba, ha. Hmm. Ayan. So, ayan guys, meron na tayo ditong mga gulay sa taas. So, hindi tayo makapag-vlog guys dito. Hindi tayo makapag-vlog kasi maulan. Hindi tayo makapag-vlog sa labas kasi maulan. Ayan. Meron tayong mga gulay dito. Ayan, gulay. Yung alaga kong makulit. Sige, huwag kang mag- malaglag ka dyan, ha. Hmm, ayan, oh. Mga kalamansi guys, namunga na, oh, ayan, oh. Hmm.
Init. May nadagdag pa na isa. Wala, may naglalaba dun oh. Oh, pag nalaglag ka dyan. Ayun guys, sa pangalaga ko. Oh, ayun pa ang isa. Halika dito, friends. Dali. Hmm. Hmm. Gustong sumakyat dito sa taas. Gustong umakyat. Hmm, dali. Baba na, baba na. Baba na kayong dalawa. Mia, halika na. Dali. Ayan, galing ni Mia, oh. Oh, galing ni Mia. Galing ni Mia. Oh. Si Tiwtiw lang hindi. Ayan, Tiw. Halika na, oh. Si Mia, oh. Alam, alam na alam pumakyat dyan, oh. Bis na. Halika na. Baba na, baba na. Baba na, baba. Baba na. Baba na, baba na. Ikaw lang tong hindi marunong eh. Si Mia marunong, oh. Oh, dali. Halika na. Bilis. Ay, bye, iwanan ka namin dyan. Oh, sige, iwanan ka namin. Sige, alis na tayo, tara na. Iwanan natin si Tiwtiw dyan. Baba na. Baba na. Baba na nga. Hmm, dali. Sige. Sige. Bilisan mo. Yan na. Ay! Isa! Dali, dali. Oh. Hmm. Dali. Yan na. Yan na. Tara na, tara na, friends. Iwanan na yan dyan. Iwanan na yan dyan si Tiwtiw. Bahala, iwanan na yan dyan.